Dulas ah. Uy, may itlog. <laughs> Tatlo. Meron pa. Isa, dalawa, tatlo. Naka-anim na tayo ah. Good morning mga idol. So papunta pala tayo mga idol sa atin palayan. Titingnan natin kung pwede nang anihin kasi alam mo na, mag-Holy Week. Kailangan natin i-harvest na to kung kinakailangan na, di ba? Yun mga idol oh, medyo tinamaan dito yung ibang mga ano, palay oh. Tinamaan ng mga ano to, yung mga insekto na pag dinapuan, talaga natutuyo yung mga dahon saka yung mga ano, yung mga bunga. Grabe no. So yan mga idol, kaya medyo ano ngayon mga idol, yung mga pananim na palay ngayon medyo mayroon sakit, kaya iwas-iwas muna yung ibang mga magsasaka magtanim ng palay. Ay, may mga damage yung mga palay mga idol. Ay, grabe yun dito. Dulas ah. Uy, may itlog. <laughs> Tatlo. Saan kaya to? Ayun oh, may mga itik dun mga idol ano. Naiwan siguro ano. <laughs> Ayos oh. Tamang-tama to, may pangulam na naman. Dapat siguro puntahan ko doon ano, para madagdagan. <laughs> Ayos. May pang-ulam. Swerte talaga ang araw. Lods, meron pang isa, yun oh. Naiwan oh. Oh, di ba tatlo? Pang-apat. <laughs> May pang-apat pa. Ilagay ko to sa bulsa. Ilalagay natin sa bulsa. Ay, pugi, baka ma durog sa bulsa ko. Ito, meron pang isa. O, bali nakaapat tayo. Oh, meron pa. Meron pa. Lima. <laughs> Lima. <laughs> Nakalima na tayo. Nakalima na mga idol. Baka sa unahan meron pa. Tingnan natin, tingnan natin. Parang wala na mga idol. <laughs> Nakalima tayong itlog oh. Yung tatlo nasa bulsa na natin. Medyo malayo na tayo ah.
Ah, yung pala oh. Yung pala yung mga itik mga idol oh, malapit lang oh. Nako. Pagalitan tayo dito. Kala ko nandun malayo. Sige na. Aalis na ako dyan. Pagalitan tayo ng may-ari. Kala ko malayo yung itik. Nandiyan lang pala oh. <laughs> Hey! Okay na to, nakalima. Ito pa pala mga idol oh. Bukod sa lima natin nakuha. Ito. Meron pang isa, dalawa, tatlo. Ay, nakawalo na tayo mga idol oh. Medyo ano na to, medyo nababad na yung itlog oh. Medyo nababad na. Ayun oh. Dito yung marami-rami ah. Baka meron pa dyan. Sayang naman. Magpakita na kayo para mapakinabangan. <laughs> Ay, nako. Sayang. So nakawalo tayo mga idol. Walong itlog. Yun mga lods. Bale ilalagay natin dito ang itlog. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Nakawalo tayo mga idol oh, yun oh. Ayos ano. Tamang-tama na naman yan. Pampalaman sa tinapay. Sarap.